Ang Migration Dispute ng mga Swans. Dumating na naman ang panahon ng migrasyon. Gusto ni Snowy na Cessna ang lumang ligtas na ruta. Gusto ni Feather ang swan ng bagong paraan. Ibinuka nila ang kanilang mga pakpak at nagtalo sa langit. Ang ibang mga hayop ay nanunood ng may pag-aalala sa ibaba. Pinapanatili tayong ligtas ng mga lumang kalsada, sigaw ni Snowy. At ko, ngunit ang mga bagong kalsada ay nagdadala ng pakikipagsapalaran, at ko, sabi ni Feather. Tumalon si Bella the Bunny at umiling. At ko, huwag kayong mag-away, mga kaibigan, at ko, bulong niya. Si Max ang Ardilla ay nagtipon ng mga mani, pinapanood silang lumilipad. Ang kawan ay umangat sa malamig na asul na hangin. Dinala sila ni Snowy sa hilaga patungo sa lumang lawa. Ang balahibo ay lumipad sa gilid, mabilis na pumapalakpak. Ang kanilang mga pakpak ay pumutok ng malakas, galit sa kanilang mga mata. Ang kawan ay napagod sa away. Biglang bumagyo mula sa madilim na ulap. Bumuhos ang ulan, itinulak sila ng hangin. Manatiling malapit, sigaw ni Snowy, nag-guide paalis. At ko, hindi, sa ganitong paraan, at ko, sigaw ni Feather, lumingon sa kanan. Nataranta ang mga batang swans sa malakas na ulan. Si Luna ang songbird ay tumawid sa bagyo. At ko, mangyaring itigil ang pakikipaglaban. Magtulungan, at ko, huni niya. Tico ang pagong na kumaway mula sa tabing ilog. At ko, igalang ang isa at hashtag tatlumput siyam, T isa, kung hindi ay mawala kayo, at ko, babala niya.
Bumagal ang mga swans, nakikinig sa kanilang mga kaibigan. Bumantong hininga si Snowy at ibinaba ang kanyang mga pakpak. Huminga ng malalim si Feather at tumango. At ko, let us try your path first, at ko, sabi ni Snowy. Sa susunod, susundan ka namin, sabi ni Feather. Humina ang ulan nang magkasundo sila. Ginabayan sila ng balahibo sa paligid ng bagyo. Ang kawan ay dumausdos ng maayos sa mas kalmadong kalangitan. Nakita nila ang nagniningning na mga ilog at mga gintong bukid. Naghiyawan ang mga batang swans, nakaramdam na naman sila ng ligtas. Tahimik na ngumiti si Snowy kay Feather. Kinabukasan, nanguna si Snowy. Pinili niya ang lumang ruta malapit sa isang kagubatan. Doon, natagpuan ng kawan ang isang nakatagong lawa. Malamig at malinaw ang tubig. Nagpahinga ang lahat, nagpapasalamat sa paghinto. Binati sila ng mga hayop sa lawa. Ang mga kuneho, ardilya, at mga ibon ay sabay na umawit. Naligtas ka ng teamwork mo, sabi ni Luna. At ko, oo, ang paggalang ay nagbigay sa iyo ng kaligtasan, at ko, dagdag ni Tico. Nakinig ang kawan at nakaramdam sila ng pagmamalaki. Simula noon, pumayag na sina Snowy at Feather. Nauna ang isa, susunod ang isa. Ang kawan ay nagtiwala sa kanila at sumunod na may kagalakan. Ang kanilang paglalakbay ay naging mas ligtas at mas maliwanag. Ang paggalang ay nagpakita ng paraan.